Isang mainit at mapagpalang araw sa lahat. Masakit man sa balat ang sikat ng araw, biyaya naman itong maituturing ng mga magsasakang nagpapabilad ng palay.
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep na nasa likod ng camera. Hindi na magpapakita kasi bagong ligo. <laughs> Wow, hindi pa naliligo. Hinatak ko lang. Ayan! Dahil ngayon po ay may patrabaho kami dito, nagbibilad ng palay yung mga mambibilad. <laughs> Lutuan natin sila ng pananghalian at ang ating naisip ay itong manok. Pakita natin anak ang ating manok. Dalawang kilot kalahating manok na iaadobo natin sa gata. Ayan, kaya itong ating mga ingredients. Ayan, kita nyo naman, bawang, sibuyas, sili, laurel at paminta. At meron tayo ditong kamoteng nakababa dahil baka mangitim. Tapos ito ang ating mga pampalasa at meron tayo ditong gata. Ayan, simulan natin sa pagprito ng ating kamote. Prituhin muna natin ang ating kamote para naman mamaya hindi naman siya madurog-durog doon sa ating adobo. Ayan, lagyan po natin ng kaunting mantika. Kaunti lang. Mabasa lang ang ating kawali. Tapos iprito natin ang sinala nating kamote. Prito-prituhin lang natin ng bahagya. Ilalaga pa naman natin yan kasama ng adobong manok mamaya. Kasama ng adobong manok, <laughs> kasama ng manok. Ayan. Takpan natin para mabilis. Tapos hintayin lang natin maprito-prito ng kaunti, guys. I-check natin ang ating tekamots. Ating kamote. Konti pa. Kasi meron pa ditong hindi luto, oh. Konting prito-prito pa. Tingnan natin kung okay na yung ating kamote.
Kamore?
Kamore.
Ano kamore?
Ay, pakita mo yan. Siyempre, kamore.
Abo, ado, adobo gid to.
Tekamots. Adobo sa gata na may kamote.
Adobo gid.
Yan. Finish na to.
Hanguin muna natin ang ating kamote, syempre, para hindi madurog. Tapos dito na rin natin igigisa yung ating manok. Yan. Shushoot na lang natin mamaya ang kamote. <laughs> Yan, naluto na. Tingnan nyo naman, napaka-perfect. Hindi dumikit, walang dumikit-dikit. Perfect ang ating kawali. Yan. Yan yung natira nating mantika. Dito na rin natin igigisa ang ating sibuyas, bawang. O, mamaya-maya na yung bawang. I-ano muna natin, palabasin muna natin ang aroma ng ating sibuyas. Yung iba bawang ang nauuna, yung iba sibuyas. Feeling ko kasi mas matagal lumabas ang aroma ng ating sibuyas. Kaya mas inuuna ko. Yan o. Ang secret ng masarap na adobo ay maraming bawang at sibuyas. Wow. O, bawang. Ating bawang na pinitpit lang natin ng kaunti. Palabasin lang natin ng konti ang aroma. Napakabango! Okay, tapos ilagay na natin ang ating manok. Dito na natin isasangkot siya. Ayan, diba? Sangkutsahin muna natin. Habang sinasangkot siya, lagay na natin ang ating laurel at ang ating paminta. At syempre patis. At ang lahat ng pampalasa. Ayan. Nandiyan na si Daddy D, nanonood.
May vlog din sila. Kaya sila nandito. Yan, ilagay natin ang ating mga pampalasa. Meron tayo ditong white, white pepper. Mas maraming pampalasa, mas masarap. May onion powder. Wow. Oregano. Konting oregano lang kasi malasa po yan. At cayenne. Yan. Medyo maanghang-anghang to. Bukod sa peppercorn, meron din tayong black pepper na ground. Halu-haluin para maraming ingredients. Mas maraming ingredients, mas masarap. Mas maraming ingredients talaga. Mas maraming spices, mas masarap. Yan. Isang kutsa lang muna natin. Tapos, lagyan na natin ng toyo at saka ng gata. Maya-maya. Saka suka pala. Saka sili. Ah. Okay. Ayan. I-check na natin. Hindi naman natin kailangang lutuin ng todo-todo. Ilagyan na natin ng toyo at saka ng gata. Kasi baka ma-overcook naman ang ating chicken. Lagyan na natin. Yan na rin ang ating pampaalat. Medyo marami kasi ang ating manok. Kaya dinagdagan din natin ang ating toyo. Ilagay na rin natin ang ating gata. Masyadong marami siguro to. Pero hindi naman natin ilalagay lahat kung talagang masyadong marami. Kakanggata kasi to. Pero kasi ang mga boys ay gusto ng may sabaw. Ayan. Tingnan natin kung matutuyo mamaya. May sabaw talaga tong aming version ng adobo sa gata. Lalo at mga mala-, mga lalaking medyo <laughs> malalakas sa kanin. O, di ba? Mga boys kasi malalakas sa kanin yan. Siyempre, mas masarap may sabaw. O, di ba? Ayan. Timplahan natin mamaya. Tikman natin kung kailangan nating dagdagan ng patis para umalat. Yan, tingnan natin. Wow! Nice, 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 nice. Tikman natin muna kung okay na.
Okay na, kailangan na lang yung suka. Actually, dinagdagan ko siya ng konting patis kanina. Kasi tinikman ko na, dinagdagan ko na lang ng konting patis. Tapos dagdagan na lang rin natin ulit ng konting mga spices pa. Yan, para mas lalong sumarap. Dagdagan natin ng onion powder. At saka ng white pepper. Mas lalong sumasarap. Oo nga pala guys, hindi natin naubos ang ating gata. Dahil masyado naman ng marami. Pang limang kilo pala yung aking <laughs> binili. Isa't kalahating gata. Isa't kalahating cups ng gata lang ang ating naubos. Tingnan nyo yung ating natira. Kalahati lang. Tatlo kasi yan. So, pwede ko pa siyang gamitin sa ibang bagay. Pwede natin yan i-frozen. Tapos gamitin na lang ulit sa susunod. Yan! Okay na to guys. Ilalagay lang natin ang ating kamote. Yan, ilagay na natin. Luto naman na tong kamote. Konting simmer na lang. Yan. Luto na to. Tapos, lalagyan natin ng siling green. Kaso dito lang muna natin sa ibabaw. Yan. Dito lang muna sa ibabaw kasi kukuha pa ako ng para sa amin. <laughs> Baka kasi masyadong umanghang. Eh, hindi kami makakain nila Tatang at ni Otep. Yan! Eto na ang ating manok na adobo sa gata. Ayan, tingnan nyo guys. Tingnan nyo naman. Whoop! Tada! Mamaya ay ihain natin sa kanila. Sana naman ay masarapan ang mga boys. Ganun lang kabilis ang pagluluto na to. Eto na ang ulam ng mga boys. Pito sila. Ayan, tiga apat na slice ng chicken. Plus the kamote. Yeah. <laughs> Ayan. Hey guys ka dyan. Muntik nang pumunta dito si ano. Hindi na tuloy. Si ano mo? Hindi tuloy.
Hindi ka na nag-reply eh.
Inestaburo siya, di mo
Baka daw hindi mo na pabalikin eh.
Takot, baka hindi makabalik Manila.
<laughs> Ano, magilik.
sabi, baka tali mo na raw sa ligi eh, di ba kalis?
Baka hindi mo na daw pabalikin eh. Yan ang paghahalo. Halo-halo. Yan ang magilik. Kaya ang bahay namin ay lagi nakasarado. Tang, takip tang ilong. <laughs> Ako nakatakip ng ilong. Ilong lang pero mamaya makati. Sobrang kati ng gilik ng palay. Yan ngayon ang sagap na sagap namin sa kalye kasi sa mga kalsada nga nakabilad yung karamihan. Hinahalo-halo nila yan. Napakaganda naman ng sikat ng araw ngayon, Tang!
Maganda, wala.
Swerte!
Ang ulan yun, mahangin.
Walang kaulan-ulan.
Kung kahapon sana ganito, baka natuyo yan.
Kahapon nang ulimlim.
Tuyo na rin. Lutang-lutang na. Bago maghapon yan. Tuloy-tuloy na.
Parang tuyo na rin, Tang, na ano.
Kung ito, di ayos eh. Kasi kahapon half day na eh. Ayun, baka ako hindi magparehas ang na.
Wow, naka-terno pa pala kayo ah. My favorite <laughs> color. Naka-green pa kayong dalawa. Si Tatang at saka si Jason naka-green. Yan. Ganyan ang style ng mga pag-aani ng magsasaka. Pagkaani, ibibilad. Kaya nangungonsumi yung mga pagkatapos ng pag-aani ay biglang uulan. Hindi makakapagbilad. Pero nabibenta naman tang ng, ng hindi nabibilad tang, no?
Oh, sariwa. Bibili sariwa eh.
Sariwa. Pero, ang consequence ay mura.
Mababa ang presyo.
Mababa ang presyo. Magkano tang ngayon ang presyo ng ano?
nineteen fifty ang bagong harvest.
nineteen fifty. Ani. Yung hindi na ginanyan. Yung hindi na ginanito guys, hindi na binilad.
Hindi na binilad. Pagkatiyo guys, twenty-three.
twenty-three. Ang laki ng difference.
O, twenty-four ata no, sa Balyan.
Ah, twenty-four ngayon?
twenty-four pagtuyo.
Oh.
Pero hindi lahat ng bodega ay bibilan twenty-four kasi may bodega rito na gusto yung forty-two, mataas ang kuha niya sa forty-two.
forty-two na variety.
Kaysa long range.
Oh.
Pag sa ibang bodega naman, pare-pareho yan. Long range, forty-two, kung anong presyo nila, yon.
Hmm. Pero yung iba, kapag bagong ani, pinapahakot na agad, hindi na sila magbabayad ng bilad. Mas mura nga lang ang team, ang ano nun.
Oh, yung bumibili ng twenty-four, basta forty-two, yun ang bumibili ng kahit basa, bagong labas sa harvester, bumibili sila. Kasi meron silang malaking dryer.
Oh. Yun ang maganda.
Patuyuan ng ano, palay.
May patuyuan sila kasi.
Dryer.
Pero ang N F A tang, yung tuyo talaga.
Ay kaila, tuyo.
Kasi wala silang sariling dryer.
Wala. Hindi sila bumibili ng, maski mga bodega dyan, hindi sila bumibili ng sariwa.
Yung Valiant lang talaga. Yung isang malaking traders yun.
Isa lang, isa lang bodega.
Trader pala. Yung isang malaking palay trader dito sa amin yun, guys. Ang Valiant. Olika na, kain na kayo. Kain, kain na. Ganda ng kulay ng palay ni Tatang, no?
Na,
Ganda. Maputi. Hindi pala puti. <laughs> Yung ibig sabihin ng maputi kasi, yung normal, no? Yung normal na ano, hindi subo. Ah.
Nilipat,
Oh, keri-keri na kayo ng magsandok-sandok, ha?
uh, makanin.
Galipat pala karne ngayon, oh.
Bakit?
Galipat.
<laughs> Naglipatan?
Jason.
Uy, tinimbang ko pa man din yan. Oh. <laughs> Tinimbang ko yan kada isa. Tapos nilipat-lipat niya.
Nilipat daw.
<laughs> Ayan. Kain na ang mga ano. Yan ang buhay ng mga magbibilad. Wow. Ayan. Lahat ito ay mga uh, pinsan ni, ano yan, ni Mister Bugs. Mga kapinsan na. Uy! Maxi!
Pati sa loob, no?
Meron tang, doon tang sa aking mga ano tang, mga lagayan. Ayan. Sige, kain. At kami kakain na rin. Salamat. Isang araw pa yun, ano? Hindi na, kalahati na. Kalahating araw pa? Full na ngayon yon? Okay. Okay. Huwag nyo lang mga tutong ibagsak sa kanila ang ano ha, buto. Mag-aawayan sila buko doon. Bawal sa kanila at baka matusok ang mga tiyan. Okay. Yan.
Ang pagsasaka ay tila isa ring sugal. May mga panahong matatalo ka at minsan ay mananalo naman. Isang pagpupugay sa lahat ng mga magsasaka at isang pagsaludo rin sa mga taong nagiging katuwang nila.